Harap-harapan napaamin si Darren Espanto, ang kulit ng mga Showtime host. Naikwento nito na maraming kwento si Kimmy about kay Paulo Avelino. Noong nalasing daw umano ito, hiyawan at sigawan ang dumagundong sa studio. Dagdag pa ang panggagatong ni Meme Vice. Alam na alam kung paano mabibisto ang aktres. Namula kakatawa, halatang totoo ang mga pangbubuking ni Darren Espanto. Based sa ikinikilos nito sa Showtime Live. Ayon nga sa mga komento, takot itong si Kimmy umamin sa lahat ng tao. Masyadong masikreto. Sa bagay, takot din siguro sumugal. Agad, gawa ng katatapos lang ng relasyon nila ni Xian Lim. Ngunit, pero kasi based sa relationship ng KimPau, obvious na napakalalim nito. Never namin nakitang ganito si Paulo Avelino na nakikipagbanding na matagal sa mga love team. Like Janine Gutierrez noon, hindi siya ganon ka-protective. Pero simula nung makasama si Kimmy, ang daming pictures na magkasama sila. Sa gym o kahit sa coffee shop. Ang dalas silang gawin ito tuwing umaga. Panay ang jogging nila o kaya biking kapag may free time. Possible naman kasi na magbago ang pananaw ni Paulo Avelino sa relationship. Once na tinamaan talaga pagdating sa love. Duda pa ba kayo sa paghahatid sundo niya? Tuwing pumapasok si Kimmy sa Showtime?